Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Kahit saan ka man mapadpad, mapa-Luzon, Visayas o Mindanao, ay hindi talaga nawawalan ng mga reklamo ang mga masusungit na empleyado ng gobyerno. Talaga namang ramdam ng maraming tao na tila masungit, mainitin ang ulo o hindi maayos ang pakikitungo ng ilang empleyado sa gobyerno sa Pilipinas. Ngunit mahalagang tandaan na hindi lahat ay ganito. May mga masipag, mahinahon at maayos makitungo. Gayunpaman ay siguradong may ilang malalim na dahilan kung bakit nagkakaroon ng ganitong impresyon. Malas lang ng isang babaeng nagngangalang Nika nang matapat siya sa isang napakasungit at nang mamaliit pa na empleyado ng BIR sa Novaliches. Pumunta si Nika sa BIR Novaliches branch para sana magpagawa ng TIN ID na gagamitin niya sa pagkuha ng trabaho. Katulad ng karamihang requirements ng gobyerno pagdating sa mga IDs, kapag magpagawa ay kailangang mag-fill up ka online. Pero madalas namang nangyayari na palpak ang prosesong dadaanan mo dahil palaging down at hindi gumagana ang kanilang mga websites. Rason para sadyaing puntahan ni Nika sa BIR. Pagdating ni Nika at nakausap ang empleyada ng BIR na in charge sa TIN IDs, ay nainis raw ito sa pag-aakalang hindi dumaan si Nika sa online transaction. Rason para magpaliwanag si Nika sa empleyada na makailang beses na raw niyang sinubukan ito. Pero palpak ang serbisyo at hindi naman nagana. Dito na raw nag-umpisang umiba ang timpla ng empleyada at papikit-pikit pa raw itong nagsalita at pinayuhan siya na ulitin na lang sa ibang oras ang pag-fill up niya online o sadyain talaga sa national office ng BIR. Ayon kay Nika, halata raw talagang naiinis ang empleyada sa kanya.
Nakakainsulto lang na all throughout our conversation, nag-i-English talaga siya. Na para bang gusto niyang ipamukha sa akin na ano, na dapat kong maintindihan lahat. Sobrang impatient niya. Yung sarcasm, yung parang magmumukha ka talagang bobo. Na ba't hindi ko daw maintindihan, paulit-ulit nga lang daw siya ng sinasabi.
Dahil sa ipinakitang ugali ng empleyada ay hindi rin napigilan ni Nika na punahin ito. At dito na mas lalong sumabog ang empleyada na tila hindi nag-i-enjoy sa kanyang trabaho sa gobyerno.
Sabi ko, siguro po kayo kailangan niyo po magpahinga kasi baka po hindi po kayo ready to serve the people. Kung tumaas talaga yung boses niya. Tapos pagkakaalala ko sabi niya, wala daw akong karapatan para sabihin yun sa kanya.
Matapos ang mainit na sagutan ng dalawa ay tila nanliit si Nika dahil sa trato sa kanya ng ayaw makatulong na empleyado ng gobyerno. Dito na humagulhol sa iyak si Nika, bunga na rin sa naramdamang awa sa sarili.
Bakit ganyan ang employee niyo?
Report mo. Ano ba yun?
Bakit nasa government kayo? Grabe. Grabe. Ang tulong ng tao. Pero tayo tao dito.
Dahil sa video ni Nika na nag-viral ay kaagad na tinugunan ng BIR ang kaso ng kanilang masungit na empleyada at ayon sa kanila, epektibo a 1 ng Nobyembre ay sibak na ang status ng masungit na empleyada sa BIR Novaliches. Dapat lang siguro na ma-double check ni Nika at baka ito'y nireassign lang o pinagpahinga muna pero kalaunan ay ibabalik rin pala. Sa huli ay ito ang hiling ni Nika.
Sana matigil na to. Kasi imposibleng ako lang ang nakakaranas nito. Sana makuha natin yung justice.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Sa lahat ng mga empleyado ng gobyerno ay dapat lang natandaan itong mandato sa kanila.
Ayon sa Republic Act No. 6713 o ang Act Establishing a Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, dapat ay magpakita ng propesyonalismo at dedikasyon sa trabaho at sa publiko ang mga empleyado ng gobyerno. Dapat ding lahat ng government employee ay magalang at maagap sa pagtugon ng pangangailangan ng publiko.
Talagang nakakapagtaka kung bakit may mga ganitong pag-uugali ang ilang mga empleyado sa gobyerno kahit ba na maswerte na nga sila sa kanilang trabaho dahil sila ay nasa gobyerno. Pero may mga rason din pala kung bakit madalas na nagbi-beast mode ang ilang empleyado ng gobyerno. Ilan lang sa mga rason ay ang mataas na workload at mababa na sahod. Maraming empleyado ng gobyerno lalo na sa frontlines ay may mga hawak na trabahong tinatapos ng sabay-sabay. Paulit-ulit ang proseso. Kadalasang nakaupo buong araw sa pila ng mga nagrereklamo pero mababa pa rin ang sahod kumpara sa effort na ibinibigay. Dahil dito ay stress ang nagiging ending ng mga empleyado. Kawalan ng tamang training sa customer service hindi tulad sa pribadong kumpanya na may regular na training sa etiquette, customer handling at conflict de-escalation. Sa gobyerno kadalasan ay hindi ito prioridad kaya hindi nila alam kung paano humarap sa tao ng mahinahon, Lalo na kapag mainit na ang sitwasyon. Nakakapagod makinig sa paulit-ulit na reklamo at tanong araw-araw. Pare-parehong tanong at reklamo ang naririnig nila. Hindi lahat ng tao ay pasensyoso, pati sila ay napapagod din. Minsan isang pasaway na customer lang sa umaga ay sira na ang buong araw nila. Kaya sa madaling salita ay hindi naman sila talagang ganon kundi dahil lang ito sa pagod at stress. At walang sapat na training, rason kung bakit ang ilan sa kanila ay hindi mapigilang magmaldita. Marahil ay mababawasan ang ganitong uri ng ugali ng ilang empleyado kung matataasan ang kanilang sahod at benepisyo, magkaroon ng regular customer service training at modernization at digitalization ng proseso. Idagdag mo pa ang pag-ayos ng sistema sa proseso dahil nagiging regular na kahit saan sa buong Pilipinas na kapag sa gobyerno ang transaksyon ay palaging wasak ang sistema. Palaging ginagawang komplikado ang kahit na napakasimpleng bagay lang sana na uri ng gawain. Ang tanong, ikaw, naranasan mo rin bang makaharap ng masungit na empleyado ng gobyerno? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po, hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.